Hello, good morning. Good morning, magandang umaga, magandang umaga, magandang gabi sa inyong mga kababayan. Ito naman si Ate B, sa Simpleng Buhay U S A. Nandito ako sa tanim namin, sa mini garden. Mamimitas ako ng mga gugulayin namin ngayon, mga kababayan. Panoorin niyo na lang po ako. <laughs> Ito po ako, mga kababayan. Ito na po yung nakukuha ko. Ayan. Marami pa akong pipitasin, mga kababayan lang ha. Sandali lang. Makikita <laughs> ba ako kahit malayo? Teka, wait lang ha, para makita ko. Anin ko yung, <laughs> yung dahon na ano na pipilipitin ko lang. Pipilipitin ko kasi ayaw ko mabali, baka pagalitan ako ni master ko. Ito yung pinitas ko, mga kababayan. Pipino. Sarap po ito, mga ano, kababayan. Eh. Matamis-tamis po. Malutong-lutong po. Kahit po yung hindi mo ma-lagyan ng suka na may paminta, may asukal konti. Ay, sobrang tamis po. <laughs> Ay, ay, malambot kasi ang lupa eh. Sarap. Wala ito talaga galing sa pitasan. Kaya ulit po. Mm-hmm. Sarap ng sariwa. Mm. Mukbang tayo nito.
Ito muna yung gagawin ko sa ano, na yung kababayan almusal. <laughs> Bago magluto ng gulay. Ay, ay, kasarap-sarap mo po. Ay, hindi ko ito maubos. Lalagyan ko ito ng asin. Kunti lang sa suka. Ang laki kasi, oh. <laughs> Sa bagay, masarap yung ano. Tiring! <laughs> Ah, ang sarap. Mm. Um, ganyan po yung mga kababayan yung hanap tayo ng sili na malaki. <coughs> Oo. Tingnan mo mga kababayan yung sili, oh. Pwede na sa hikaw. Oh. <laughs> Pangsigang. Hmm. Hmm, hindi pa rin, hindi ko ito kaya kainin. <laughs> Na mga super anghang to. Hmm, amoy pa lang, oh. Hindi po. Simpleng Buhay U S A. Mamaya po ulit. <laughs> Kumusta, kumusta mga Simpleng Buhay U S A? Ito naman si Ate P, nagbiko. Nagbiko ako, ayan. Biko, tapos akin naman yung tutong. Ayan yung tutong. <laughs> Sa kakanin ko yan. Ayan, gagawin ko muna ulit, hahalo ko muna. Yan na po ang biko. Tingnan mo yung ginawa kong latik, mga kababayan. <laughs> Ang cute, oh. one fifty na yan. <laughs> Kain tayo. Nag-iis na kami mga kababayan, no? Ito ang harap. Dito sa may ano ito, eh, ba ito? Papay. <laughs> Eh, tayo. Okay, mamaya ulit mga kababayan. Missus Simpleng Buhay U S A. Ito, yan po.